Muling yumanig ang lupa. Isang alon ng takot ang muling dumaan sa mga kalye ng Maynila, sa tahimik na mga baryo ng Bohol at sa mga bundok ng Davao. Ang tanong ng lahat na yon, ilang beses pa bago dumating ang susunod na malakas na lindol? Ang mga tunog ng basag na salamin, ang mga sigaw sa dilim, ang mga orasan na biglang humihinto sa gitna ng gabi, lahat ito ay paalala na ang Pilipinas ay nakatayo sa isa sa pinakaaktibong linya ng lupa sa buong mundo. Ngunit ang tunay na tanong ay hindi lamang tikailan, kundi handa ba tayo? Sa mga nakalipas na buwan, napansin ng mga siyentipiko ang kakaibang galaw ng mga fault lines. May mga lugar na matagal ang tahimik at ngayon ay muling bumubulong. Sa video na ito, ilalantad natin ang lima nakakakilabot ngunit kailangang malaman na katotohanan tungkol sa mga lindol sa Pilipinas, mga bagay na hindi mo maririnig sa karaniwang balita, ngunit maaaring magligtas ng iyong buhay. Manatili hanggang sa dulo dahil ang mga susunod na minuto ay maaaring magbago ng paraan ng pagtingin mo sa sariling bahay, sa iyong lungsod at sa kinabukasan ng ating bansa. Katotohanan bilang isa. Tahimik ang lupa, ngunit hindi ibig sabihin ay ligtas na tayo. Sa tuwing lumilipas ang ilang buwan na walang malakas na lindol, humihinga ng maluwag ang marami sa atin. Salamat, tahimik ang lupa, sabi ng mga kapitbahay. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang katahimikan ng lupa ay hindi kapayapaan, ito ay paghinga bago ang sigaw. Ayon sa mga geologist mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, maraming fault line sa bansa ang tahimik sa loob ng mga taon, ngunit kapag gumalaw na, sabay-sabay at walang babala. Ang West Valley Fault, ang Marikina Fault, ang Cotabato Fault, lahat ito ay tulad ng mga higanteng ahas sa ilalim ng ating mga paa, gumagapang ng dahan-dahan habang tayo ay abala sa ating mga buhay. Si Lilia, limampu't walo taong gulang, mula sa Taguig, ay nagsalita noong huling drill ng kanilang barangay. Sabi ko noon, hindi na siguro mangyayari sa atin yung malakas na lindol. Tahimik naman eh. Pero nung narinig ko yung mga tunog ng sirena, parang bumalik ang lahat ng takot sa bata pa ako nung gumalaw ang lupa sa Baguio. Ang tahimik na mga fault ay mapanlinlang. Habang walang gumagalaw, naipon ang enerhiya sa ilalim. At kapag sumabog ito, hindi oras ang kalaban natin, kundi segundo. Iyan ang nangyari noong isang libo, siyam na daan at siyam na po sa Luzon, isang segundo lamang ngunit libo-libo ang buhay ang nawala. Ang masakit, marami pa ring Pilipino ang hindi handa. Marami ang walang gubag, walang plano kung saan tatakbo, at umaasa lamang na ay bahala na ang Diyos. Ngunit maging ang mga pari at pastor na nakaligtas sa mga nakaraang lindol ay nagsasabing ang pananampalataya ay dapat may kasamang paghahanda. Tunay na ang katahimikan ay nakakalinlang. Parang isang hininga ng lupa na maaring maging sigaw ng panganib sa isang iglap.
Ayon sa mga dalubhasa, ang mga lindol ay hindi dumarating ng madalas, ngunit kapag dumating, sinusukat nila kung gaano tayo natututo sa nakaraan. Sa bansa na laging nasa gitna ng Pacific Ring of Fire, walang lugar na tunay na ligtas. Ngunit may pag-asa. Sa bawat araw na tahimik ang lupa, may panahon tayo para maghanda, palakasin ang mga bahay, turuan ang mga anak, at kilalanin ang mga daan ng paglikas. Hindi natin kayang pigilan ang galaw ng mundo, ngunit kaya nating pigilan ang pagkawasak ng ating mga buhay. Ang unang katotohanan ay ito, kapag tahimik ang lupa, hindi tayo ligtas, kundi binibigyan lamang ng panahon para ihanda ang ating sarili. Katotohanan bilang dalawa. Ang mga lindol ay hindi pumapatay, ang mga gusali ang tunay na pumapatay. Kapag gumalaw ang lupa, ang unang naiisip ng marami ay ang lakas ng lindol. Ngunit ayon sa mga eksperto, hindi ang pagyanig mismo ang pumapatay sa tao, kundi ang mga gusaling bumabagsak. Ang mga pader na ginawa sa murang materyales, ang mga poste na minadali ang semento, ang mga bahay na itinayo ng walang plano, sila ang tunay na mga salarin. Sa maraming probinsya sa Pilipinas, karaniwan ang salitang ki pwede na iyan. Pero sa harap ng kalikasan, ang ki pwede na ay madalas na huli na. Si Rogelio, animnapu't apat taong gulang, mula sa Pampanga, ay isa sa mga nakaligtas sa lindol noong isang libo, siyam na daan at siyam na po. Hindi lindol ang pumatay sa asawa ko, sabi niya habang hawak ang isang lumang larawan. Yung pader ng opisina niya ang bumagsak. Doon siya naiwan. Matapos ang trahedya, ipinangako ni Rogelio na hindi na niya hahayaang mamatay muli ang pamilya niya sa parehong dahilan. Nagpatayo siya ng bagong bahay, mas maliit ngunit matibay, at tinuruan ang mga apo niya kung saan tatakbo kapag gumalaw ang lupa. Hindi ko kontrolado ang mundo, sabi niya, pero kontrolado ko kung gaano ako kahanda. Ang mga urban planners ay paulit-ulit na nagpapaalala, ang kaligtasan ay hindi lang dasal, ito ay disiplina. Sa bawat gusaling nagkakahalaga ng milyon-milyon, may mga kontraktor na nagtitipid sa bakal, sa semento, sa oras. At sa bawat pamilya na naninirahan sa ganitong bahay, may panganib na nakatago sa ilalim ng mga pintura at kisame. Ayon sa datos ng PHIVOLCS at ng Department of Public Works and Highways, mahigit apatnapu porsyento ng mga gusali sa mga urban areas ay hindi nakakatugon sa seismic standards. Sa mga lumang barangay, marami pa ang nakatayo mula pa noong dekada pitumpu, panahon na hindi pa naunawaan ng mga arkitekto kung gaano kalakas ang galaw ng mga fault line. Ang masakit pa, madalas ang mga mahihirap ang pinakaapektado. Ang mga bahay sa gilid ng bundok, sa ilalim ng tulay, o sa mabababang lugar ay unang bumibigay kapag yumanig ang lupa. Sila rin ang huling naririnig.
Ngunit may liwanag pa rin sa dilim. Sa bayan ng Tanauan, Batangas, sinimulan ng mga guro ang isang proyekto na tinawag nilang Handa sa Unos. Araw-araw, bago magsimula ang klase, may limang minutong drill kung saan natututo ang mga bata kung paano yumuko, humawak at manatiling kalmado. Ang simpleng disiplina na iyon ay nagligtas ng maraming buhay nang tumama ang lindol noong nakaraang taon. Ang ikalawang katotohanan ay ito. Hindi ang lindol ang kaaway, kundi ang ating sariling kapabayaan. Ang kaligtasan ay hindi darating sa atin, tayo ang dapat lumapit dito, ngayon, habang tahimik pa ang mundo. Katotohanan bilang tatlo. Ang pinakamalakas na lindol ay hindi laging ang pinakadelikado, kundi yung dumarating ng walang babala. Tuwing naririnig natin sa balita ang salitang i-magnitude, parang iyon na agad ang sukatan ng panganib. Ngunit ayon sa mga seismologist, hindi laging ang pinakamalakas na lindol ang pinakanakamamatay. Ang mas nakakatakot ay ang mga biglang sumusulpot ng walang senyales, sa oras na hindi mo inaasahan, sa lugar na akala mong ligtas. Noong Hulyo dalawang libo at labing siyam, alas kwatro ng hapon, abala ang lahat sa kanilang trabaho sa Davao del Sur. Isang maikling ugong muna, tapos isang marahas na pagyanig. Sa loob ng limang segundo, gumuho ang ilang gusali, nagkagulo ang mga tao, at marami ang hindi nakaligtas. Wala man lang warning, sabi ni Ernesto, limampu't dalawa taong gulang, isang guro. Wala kaming narinig na tunog, wala kaming nakita. Biglang gumalaw lang ang mundo. Ang hindi nakikita, iyon ang nakakatakot. Kapag umuulan, alam mong may bagyo. Kapag bumubuhos ang tubig, makikita mo. Pero ang lindol, dumarating ng parang anino, walang tunog, walang amoy, walang ilaw. Ang tanging palatandaan ay ang mga segundo ng katahimikan bago ang sigaw. Ang mga siyentipiko ay patuloy na nagsusuri ng mga fault lines, ngunit kahit ang pinakamodernong teknolohiya ay hindi pa kayang hulaan ang eksaktong oras o araw ng isang lindol. May mga pahiwatig, maliliit na aftershock, kakaibang galaw ng lupa, pagbabago sa tubig, ngunit hindi sapat para magbigay ng tiyak na babala. Dito pumapasok ang kahalagahan ng kamalayan. Sa Bohol, halimbawa, may mga pamilya na ngayon ay laging may earthquake box, isang maliit na lalagyan na may flashlight, gamot, pagkain at tubig. Ang ideya ay simple, huwag hintayin ang babala, gumawa ka na ngayon. Si Aling Corazon, animnapu't pito taong gulang, ay laging sinasabi sa kanyang mga apo, kung hindi natin kayang hulaan ang lindol, kaya natin itong harapin. Ngunit marami pa ring Pilipino ang umaasa sa tiswerte. Siguro hindi na iyan abot dito, sabi ng iba. May mas malakas na lindol na dati, kaya okay na tayo. Ito ang nakamamatay na pag-aakalang nagbibigay sa atin ng huwad na kapayapaan. Ang katotohanan ay ito, kahit maliit na lindol, kung tatama sa tamang oras at lugar, halimbawa, sa gitna ng gabi, habang tulog ang lahat, maaaring mas marami pang mamatay kaysa sa isang magnitude pito sa araw.
Ang timing, hindi lang lakas ang pumapatay. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nang yumanig ang Mindoro, marami ang nakaligtas hindi dahil mahina ang lindol, kundi dahil gising pa ang mga tao at alam na nila ang dapat gawin. Ang mga batang sinanay sa paaralan na duck, cover, and hold ay kusang yumuko sa ilalim ng mesa bago pa man bumagsak ang mga kisam. Iyan ang kapangyarihan ng kamalayan. Ang ikatlong katotohanan ay ito. Ang tunay na panganib ay hindi palaging ang pinakamalakas na lindol, kundi ang mga dumadating ng walang babala habang tahimik tayong naniniwalang ligtas. Katotohanan bilang apat. Hindi ang unang lindol ang pinakamapanganib, kundi ang mga kasunod nitong hindi mo inaasahan. Pagkatapos ng isang malakas na lindol, madalas nating marinig ang mga tao na nagsasabing tapos na. Lumalabas sila sa mga bahay, bumabalik sa kalsada, nagmamadaling bumalik sa normal. Ngunit ayon sa mga eksperto, ito ang pinakanakamamatay na sandali dahil ang unang lindol ay madalas lamang simula. Ang mga tinatawag na aftershocks ay parang mga bulong ng lupa matapos sumigaw. Maaaring mas mahina sila sa unang lindol, ngunit maaari pa ring magdulot ng pagkaguho ng mga estruktura na nasira na. Sa Zambales, noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, isang anim punto tatlo magnitude ang yumanig sa umaga. Walang gaanong pinsala sa simula. Ngunit matapos ang dalawampu minuto, isang malakas na aftershock ang sumunod at doon bumigay ang isang gusali ng paaralan. Lima ang nasawi, kabilang ang isang batang babae na nag-akalang ligtas ng lumabas. Si Mateo, apatnapu't siyam taong gulang, isang rescuer mula sa Naga, ay hindi makakalimot sa eksenang iyon. Naririnig namin silang sumisigaw sa ilalim ng semento. Akala nila tapos na, lumabas na sila. Pero hindi pa pala iyon ang huli. Ang mga aftershock ay mapanlinlang. Maaaring tumagal sila ng ilang araw, linggo, minsan kahit buwan. Habang humihina ang bawat kasunod na pagyanig, lumalakas naman ang pagkalimot ng mga tao. Kapag huminto ang unang lindol, ang instinct ng tao ay bumalik agad sa bahay, kunin ang mga gamit o i-check kung ayos pa ang cellphone. Ngunit ang mga dalubhasa ay nagsasabi, ang unang limang minuto matapos ang unang pagyanig ay dapat gamitin sa pag-iisip, hindi sa pagkilos. Ayon kay Ethy Emilio Cruz, isang seismologist mula sa University of the Philippines, ang kaligtasan ay hindi sa unang lindol sinusukat, kundi sa mga desisyong ginagawa mo sa mga susunod na oras. Ibig sabihin, kahit maliit na aftershock, kung tatama sa istrukturang mahina na, maaari pa rin itong magdulot ng matinding pinsala. Isa pang panganib na dala ng mga kasunod na lindol ay panic at misinformation. Sa panahon ng social media, kumakalat agad ang mga balitang hindi totoo, may mas malakas pang darating o guguho raw ang buong lungsod. Ang mga ganitong takot ay nagpapalala ng kaguluhan. Si Andrea, tatlumpu't lima taong gulang, mula sa Quezon City, ay nagsabi, mas nakakatakot minsan yung mga post sa Facebook kaysa sa lindol mismo.
Lahat nagpapanik, walang nakikinig sa mga opisyal. Dahil dito, mahalagang magkaroon ng malinaw na komunikasyon. Kapag nagkaroon ng lindol, dapat may isang tao sa pamilya na responsable sa pagsubaybay sa balita mula sa opisyal na ahensya, hindi sa mga chismis. Ang ikaapat na katotohanan ay ito, ang panganib ay hindi natatapos sa unang pagyanig. Madalas, ang mga sumunod na sandali, ang ating pag-aakalang ligtas na, ang tunay na pumapatay. Sa panahon ng krisis, ang kaligtasan ay hindi nasusukat sa lakas ng lindol, kundi sa haba ng ating pasensya at lawak ng ating kaalaman. Katotohanan bilang lima. Ang pinakamalaking delubyo ay hindi lindol, kundi ang kawalan ng pagtutulungan pagkatapos nito. Sa bawat kalamidad na tumatama sa Pilipinas, iisa ang pattern. Sa simula, lahat ay nagtutulungan, pagkatapos ng ilang linggo, nagkakanya-kanya. Ngunit ayon sa mga tagapagligtas at mga nakaligtas mismo, ang tunay na pagkawasak ay hindi dulot ng lindol, kundi ng pagkalimot sa isa't isa. Noong dalawang libo at labintatlo, nang yumanig ang Bohol, libo-libong bahay ang nawasak. Ngunit ang mas masakit sa mga nakaligtas ay hindi ang lamig ng gabi o ang gutom, kundi ang katahimikan matapos umalis ang mga kamera ng media. Habang may balita, may tulong. Pero pagkatapos, kami na lang ulit, sabi ni Lorna, animnapu't dalawa taong gulang, mula sa Lobov. Ang mga lindol ay panandaliang kalaban, ngunit ang pagkawala ng pagkakaisa ay sugat na matagal maghilom. Sa bawat barangay, sa bawat komunidad, may mga taong nagliligtas, ngunit may ilan ding umaabuso, nagtatago ng tulong, nagbebenta ng relief goods, o inuuna ang sarili kaysa kapitbahay. Ito ang dahilan kung bakit maraming nakaligtas sa lindol, ngunit hindi sa gutom, depresyon o kalungkutan pagkatapos. Si Danilo, apatnapu't isa taong gulang, isang boluntaryo mula sa Leyte, ay nagsabi, mas mahirap ang mga araw pagkatapos ng lindol. Wala kang bahay, wala kang trabaho, at minsan wala ring nakakaalala sa'yo. Dahil dito, unti-unting nabubuo ang paniniwala na bawat pamilya ay dapat matutong maging handa hindi lang sa lindol, kundi sa mga araw na kasunod nito, ang mga araw ng kawalan, ng pagbangon, at ng paghahanap ng pag-asa. Sa Davao, may grupo ng mga kabataan na tinatawag ang sarili nilang Ibukas Kamay. Sila ay nagsasanay ng mga simpleng paraan ng pagtulong, mula sa paglalagay ng tubig sa mga bote hanggang sa pagbibigay ng libreng komunikasyon gamit ang mga lumang radyo tuwing may emergency. Sabi ni Alisa, dalawampu't dalawa taong gulang, hindi namin kayang pigilan ang lindol, pero kaya naming palakasin ang isa't isa. Ang ganitong uri ng inisyatiba ay nagiging sandigan ng bansa sa bawat trahedya. Sapagkat kapag muling gumalaw ang lupa, walang gobyerno o ahensya ang kayang sabay-sabay na magligtas sa lahat. Ang unang tutulong sa iyo ay ang taong nasa tabi mo. Ang kapitbahay, ang kaibigan, ang estrangherong biglang nag-abot ng kamay.
Ang ikalimang katotohanan ay ito, ang pinakamalakas na puwersa sa panahon ng lindol ay hindi ang galaw ng lupa, kundi ang lakas ng pagkakaisa. Kapag tayo ay nagkakaisa, kahit anong yumanig sa ilalim natin, hindi magigiba ang ating pag-asa. Ang lupa ay muling gumalaw at sa bawat pagyanig nito, ipinapaalala sa atin na walang permanente sa mundong ito, kundi ang ating kakayahang bumangon. Ang mga lindol ay hindi parusa, kundi paalala. Paalala na ang buhay ay marupok, ngunit ang diwa ng Pilipino ay matatag. Sa bawat pader na bumabagsak, may mga kamay na nagtatayo muli. Sa bawat gabi ng takot, may umagang nagdadala ng pag-asa. Kung natutunan mo ang limang katotohanang ito, gamitin mo sila hindi para matakot, kundi para maghanda, magturo, at tumulong sa iba. Kung may natutunan ka sa video na ito, pindutin ang like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa mga taong mahal mo. Ilagay sa komento, saan ka naroroon noong huling lindol at ano ang una mong ginawa? Ang iyong kwento ay maaaring magligtas ng iba. Maraming salamat sa panonood at tandaan, habang kumikilos ang lupa, huwag hayaang mawala ang tapang ng puso.